Hi! Kung naghahanap ka ng merienda at marami kayong kamote, pwedeng pwede mong itry to. Unang ginawa ko syempre, nag-steam ako ng kamote, tapos dinurog ko lang. Hanggang sa maging ganyan, naglagay na ako ng gatas, itlog, baking powder, at asukal. Then lastly, yung harina. Hindi ko na pala na-videohan yung paggawa nito. Sorry naman, iba-iba yung size niya. At habang nag-aantay nga ako, gumawa din ako ng anim na piraso nito. Nilagyan ko siya ng cheese sa loob. So yan, luto na ang aking donut kamote. Charot. Joke lang guys. Then ito na yung may cheese. Charan!